Magandang araw sa inyong lahat sa pagpapatuloy ng ating kwento. Parang natauhan ako. Naitulak ko si George. Agad naman itong nahatak pantaas ang kanyang kasuotan. "Huwag tayo dito," sabi ko kay George. Inayos ko ang duster ko at isinuot ko uli ang panloob ko. "Saan tayo?" Nanginginig pa ang boses na tanong ni George. "Sa palengke. Mamamalengke ako bukas, magkita tayo sa harapan ng butika. Mga alas 9 ng umaga. Iwan mo na ang pantalon mo at pati ang bayad mo," sabi ko. Nag-iwan siya ng 500 at mabilis nang lumabas ng bahay namin. Naiwan akong mataas pa rin ang bogli ko. Bago dumating si Ted ay naligo ako. Tiniyak kong mabangong mabango ako. At maaga kong pinatulog si May. Sobra ang kasabikan ko sa asawa ko. Gusto kong pawiin ni Ted ang napukaw na nararamdaman ko sa nagnanasang tingin at pagkahayok ni George sa katawan ko. Bakit nakadarama rin kasi ako ng bogli pag nakikita kong nabubuglian at nahahayok sa akin katawan ang isang lalaki. Subalit parang binuhusan ng malamig na tubig ang paghihintay ko sa asawa ko. Nang tumunog ang cellphone ko. "Ma, di ako makakauwi ngayong gabi. Biglaan lang may nilipad kami papuntang Cagayan. May problema lang ang project namin doon." Kinabukasan, alas 8 pa lang ng umaga, ay dinala ko na si May sa bahay ng biyanan ko. "May bibilhin lang ho ako sa bayan. Nay, nasira ho ang makina ko. Bibili ako ng pyesa saka mamamalengke na rin," paalam ko sa biyanan ko. "Umuwi ba si Ted kagabi?" Tanong nito sa akin. Umiling ako. "Tumawag lang po. Nasa Cagayan daw. Baka mamayang gabi pa ang uwi nun. Heto po yung gatas at bote ni May. Saka ang Gerber. Bilin ko pa sa nanay ng asawa ko. At bumalik na ako sa bahay namin. Naligo ako nang makabalik na ako sa bahay. Nakakaramdam ako ng magkahalong kaba at pananabik. Parang nawala ang nadarama kong pagkabagot. Para akong nagdadalaga pa lang at papunta ako sa aking unang pakikipagtipan. Habang iniisip ko ang gagawin kong pagtataksil sa asawa ko ay parang lalong nag-iiba ang aking pakiramdam. Lalo at parang nakinikinita ko na ang mga ekspresyon ng mukha ni George nang masilip ang kakaibang umbok ko. Bogli na bogli ako sa mga oras na ito. Kinapa ko ang sentro ng aking pagkababae. Wala pa akong saplot at nakatapi lang ng tuwalya. Umaambon sa parteng iyon ng katawan ko at naghahanap na talaga ng kakaibang bagay panundot dito. Nagpaganda ako ng husto. Gusto kong mahayok ng husto ang kadate ko sa araw na to. Naglagay ako ng manipis na lipstick sa labi at pinatungan ko ito ng lip shiner. Isang puting blouse na may biyak sa dibdib ang pangitaas ko. Isang maiksing denim na palda naman ang pangibaba ko. Tiningnan ko ang laman ng shoulder bag ko. Naglagay ako ng kakaibang pantapal para ito'y laging mabango. Nagsipilyo at nagbaon na din ako ng ekstrang panloob. Tiningnan ko muna kung nasa labas ang biyenan ko bago ako lumabas ng bahay at lumabas ng tarangkahan. Eksaktong alas 9 ng umaga na makarating ako sa palengke. Natanaw ko agad si George na nakatayo sa gilid ng butika. Palapit ako sa kinaroroonan niya ay nararamdaman ko ang matinding kakaibang tingin niya sa akin. Pakiramdam ko ay para siyang hayok na oso na handang-handa para ako lapain. May napansin akong bagong maliit na pahingahan dyan sa likod ng ospital. Bulong sa akin ni George. Nagpalinga-linga muna ako sa paligid at baka may nakakakita sa akin na kakilala ko o kakilala namin. Sinisilihan na talaga sa bogli ang pakiramdam ko. Tara, sabi ko sabay kaway sa tricycle. Bumaba kami sa ospital at naglakad na lang papasok sa isang establishmento. Pagdating sa loob, sabi sa front desk, wala raw maiksi ang oras. Pwede raw kami lumabas ng maaga. Pero para daw sa isang araw na ang bayad. Parang pinaghandaan naman ni George ang pagkikita namin. Binayaran niya ang bill at kinuha ang susi. Pati ang libre ng dalawang tubig ng mineral water. Maganda ang loob ng establishmento. May maliit na sala na may maliit na sopa at isang lamisita. May maliit na CR na may shower na mainit at malamig. Pero di pwedeng magsabay gagamit ng shower at gagamit ng inidoro. May sariling pinto ang maliit na kwarto na may built-in na kama at napapalibutan ng salamin pati ang kisame. Pagkasarang pagkasara sa pinto ay parang hindi aabutan si George na sinandal ako sa pintuan at siniil ako ng nag-aalab na pagtuka. Ibinaba ko ang zipper sa likuran ng blouse ko. Itinulak ko pa siya ng marahan para mahubad ko ang blouse ko. "Maghubad ka na rin at kailangan bago mag-lunch ay nasa bahay na ako," sabi ko sa kanya habang hinuhubad ko rin ang denim na palda ko. Hindi ko hinubad ang aking panloob at dahil may nakapalibot na salamin sa apat na sulok ng kwarto, napagmasdan ko ng buo ang aking kahubaran. Wala akong bilbil. Pag sa tagiliran mo ako tiningnan, ay makikita mo ang side view ng kakaibang umbok ng bagay na yon sa harapan ko at parang nililok na hita at binti ko. Pag sa harapan naman ay makikita ang nakakatakam na kabuuan ko. Dito ko lang napagmasdan ang likuran ko. Bilugan ang maumbok na likuran ko ay nagandahan akong tingnan ang kurba ng bewang ko at pagka-arko ng likod ko. Nakatayo ako sa may paanan ng kama nang sibasibin ni George ang aking harap. Hinatak niya lang pababa hanggang hita ang aking panloob at bigla na lang sumubsob ang nguso niya. Napaatras ako at napaupo sa paanan ng kama. Grabe ang ginawa niya, para siyang gutom na gutom sa masarap na pagkain at nilantakan ang aking harapan. Napataob ako at patabang umakyat sa gitna ng kama. Nang ibaluktot ko ang dalawang tuhod ko ay astang para akong aso at lalo akong nabuglian nang nakita ko sa salamin ang kaputian at maumbok na magkabilang pisngi ng aking likuran at kitang-kita sa pagitan ng mapuputi kong hita ang kakaibang umbok ng aking harapan.
Umuulan na sa parteng ito at nagpa-sexy pa sa post ko na yon. Ang panloob ko na nakasuot pa rin sa ibaba lang ang aking mga hita. Nang makita naman ni George ang ayos ko, ay umakyat ito sa kama. Lumuhod siya sa paanan ko at pinagpatuloy ang pagkain sa nakahaing pagkain. Naramdaman kong ginamitan niya ng lati. Sobrang kiliti ang naramdaman ko at di ko napigilan ang unang pagbulwak ng likido. Hindi pa humuhupa ang pagkislap ng kalamnan ko habang nagpapaputok ko ng bulkan nang maramdaman kong itinarak ni George ang kakaibang bagay na yon. Masarap pala ang ganitong posisyon habang merong pumapasok at lumalabas ay tumatama naman ang balbon niyang harapan. Inabot niya ang dalawa kong kabundukan at tig isang kamay at kanyang pinagpala ito. Para siyang aso, naggumalaw nang gumalaw sa likuran ko. Muli akong nagpaputok ng bulkan at lalong bumilis pa ang ginagawa niya. At muli pa akong nakaramdam ng kakaibang pagdilig at mayroong mainit-init na likidong akong naramdaman. Nahugot bigla ang dapat mahugot. Nakaramdam ako ng pangangatog ng tuhod. Nalimutan kong mag-almusal dahil sa bugli ko. Subalit dala marahil ng sobrang kakaibang pakiramdam ni George sa akin ay nakita kong nakatayo pa rin ang bagay na yon. At napansin ko rin na mas mahaba pa at lalo pang nagalit na mas malaki pa sa kakaibang bagay ng asawa ko. Hanggang dito na lang muna ang ating kwento. Kung nagustuhan nyo ang kwento sa araw na to, ay huwag kalimutan mag-subscribe, like at comment para updated kayo sa mga susunod pang mga videos. Hanggang sa muli, maraming salamat.